Kaliwa't kanan ang positibong reaksyon ng netizens na makitang pina-follow na ng dating Kapuso actress na si L J Reyes na sa Amerika na nakabase ngayon ang kapamilya actress na si Kim Chiu na kasalukuyang ka-love team ni Paulo Avelino na dating nobyo naman ni L J. Si L J at Paulo ay mayroong isang anak, si Aki, na nasa poder ni L J. Isinare ng isang fan ang screenshot na nagpapakitang recently ay finollow na ni L J si Kim sa Instagram. Saad sa caption, wait, paano kumalma? L J Reyes is now following Kim. Aw, so confirmed talaga. A. Kinikilig ang KimPau fans dahil tila nangangahulugan ito na approve kay L J Reyes ang Kim Chiu at Paulo Avelino tandem. Bagay na hindi naman hinihiling pero nakakatuwa pa rin umanong isipin ayon sa netizens. Sad pa ng isang commenter, super kilig, that is such a sweet gesture coming from her. Abang-abang tayo sa follow back, hahaha. Sa kasalukuyan na isang araw na lumipas nang i-follow ni L J si Kim sa I G, pero si Kim ay hindi pa rin nagpa-follow back kay L J Reyes. Ang love team ni na Kim Chiu at Paulo Avelino ay ang pinakabagong kinakikiligan ng maraming netizens ngayon. Nag-umpisa ito noong mag-hit ang unang serye nilang pinagsamahan, yung Linlang, na sinundan naman ng K-drama Pinoy adaptation na What's Wrong with Secretary Kim. Marami ang naniniwala na higit pa sa love team ang turingan ngayon ni na Kim at Paulo, lalo pat ilang beses na silang spotted na sweet together kahit behind the scenes. Bagaman may mga nagsasabing career strategy lang ang pagpapasweet nila bilang malakas sila ngayon sa masa. Ano bang masasabi nyo sa gesture ni L J Reyes na i-follow ang aktres na kasalukuyang nalilink kay Paulo Avelino na ama ng kanyang anak? Naniniwala ba kayo na may romantic relationship na namamagitan kina Kim at Paulo o isa lamang itong showbiz career strategy? Share your thoughts below.